Hello mga kababayan. So guys, fresh na fresh ang survey na to na ginawa ng Pulse Asia na sinasabi na eighty-eight percent ng mga Pilipino ayaw sa People's Initiative o sa Chacha. Tapos, ah, eight percent ang medyo aprobado. Itong ano na to, datos ng Pulse Asia ay, ah, parang inaffirm ni Senator Win Gatchalian. Tapos, inacknowledge niya na dahil nga yung bali-balita, no, at napatunayan naman totoo na may halong panloloko itong People's Initiative kasi kumbaga man, pinapipirma nila ang mga mamamayan ng lugar nila, ah, para sa para maaprubahan na kunyari gustong maamyendahan yung konstitusyon, pero may kapalit itong ano, parang ayuda na pinapangako o merong kapalit ito na monetary reward, di ba? So, bali lumalabas, ah, nabantutan ang mga mamamayang Pilipino dito sa People's Initiative kasi na, na booking na ang mga ano lang pala, politiko ang may gusto nito. So, nabuking nating mamamayang Pilipino na wala talagang kagustuhan ng mga mamamayang Pilipino na baguhin ang konstitusyon. Bagkus ito ay, ah, gustong baguhin ng mga merong ano, personal interest. Tapos in disguise na kunyari economic reforms lang mo na ang ano nila, gusto nila, di ba? O economic reforms lang ang gusto nila. Pero alam naman natin guys na kumbaga man parang aklat yan eh. Pag nabuksan mo na yan, kahit saang page, pwede mo nang tingnan-tingnan. So in other words, uh, pagka nabuksan na yung ano na yan, chacha na yan, hindi lang yan limited sa economicprovisions. Maraming magsasuggest na kailangan mabago ang ganire, ang ganoon, at lalo na hahantong yan sa ano, political ano, uh, reforms dun sa constitution. So kumbaga man, ang ano, main objective talaga na booking na hindi economicprovisions guys, kasi uh, marami na silang inimbitahan ng mga resource persons, no? At yung mga gum, ano pa, uh, sinama pa yung mga kauna-unahan na tao na miyembro dun sa na, uh, pagsasagawa ng nineteen eighty-seven Constitution na yan. Kumbaga man, kung sino man yung mga sumulat dyan, may akda dyan, meron din sila na inimbitahan, no? Para sabihin nila yung insight nila kung kinakailangan bang baguhin ang economicprovisions. So yung mga ideas ng mga to na uh, siyang ano, may akda ng mga yan, sinabi na walang kailangan, no need para dyan. Kasi yung mga ano, foreign investors naman, wala namang binabanggit na, ay, ang pangit ng konstitusyon nyo, mga ganyan-ganyan, di ba? Tapos ang pangit din ng kanilang mga gustong baguhin. Kasi yung bagaman full ownership, halimbawa dun sa mga If ever, yung mga ut- utilities natin, tapos yung sa school, pwede rin magmay-ari ang ano, ang mga foreigners, eh, alam naman natin ang mga foreigners, no, nilalason ng, <coughs> excuse me, nilalason ng kaisipan ng kanilang mga ano, ah, estudyante. Yung bata pa lang, inaano na nila ng ano, ibang gender. Kumbaga man, ah, nilalason nila na kung babae, parang pwedeng maging tomboy, kung lalaki naman, pwedeng maging bakla, di ba? So, maano, masisira yung ano natin, lipunan natin dahil sa ating halimbawang ano, ah, eskwelahan, wala tayong tinuturong ganun. Kumbaga man, kung meron mang nag- nag-divert sa ano nila, sexuality nila, eventually paglaki na lang nila. Pero walang guro dito sa atin at walang mga libro tayo na may kinalaman sa mga gender, genders, genders na yan sa mura pa lang isipan. So ito guys, no, uh, pinatutunayan na ano, hindi gusto ng mga Pilipino na mabago ang konstitusyon. At malaking problema to, no? Siyempre, unang-una sa Marcos administration. Kasi hindi ito maisusulong, no? Gusto rin kasi ito ni President B B M, no? Na ewan ko lang kung ang makikinabang ba sa ngayon dahil bata pa yung anak niya na si, ano, Congressman Sandro Marcos, no? Na baka sa ano next uh, election na makinabang si Speaker Romualdez. Tapos hanggang sa gustuhin nila na kung tama ang edad na tong si ano, maipasa naman kay ano Congressman Sandro Marcos, no, ang pamumun- pamumuno sa Pilipinas. So ito guys, no, sinasabi na hindi tayo pauuto. Kumbaga man, hindi nila pwedeng ipilit to at hindi nila pwedeng basta-basta baguhin ang konstitusyon dahil sinasabi na naayaw ng eighty-eight percent. Pag sinabi mong eighty-eight percent, almost kabuuan na yun ng Pilipinas, guys. Kasi syempre may undecided pa. Pero ang natitira na lang kasi twelve percent. So an anumang reverse mo dyan, hindi mo madadaya na ayaw talaga ng mamamayang Pilipino dito sa ano pagbabago ng konstitusyon. So magpasalamat tayo sa Pulse Asia, no? Kasi uh, talagang sinungalngal sa pagmumukha nitong mga politiko na ayaw ng mamamayang Pilipino sa People's Initiative at much more dito sa Chacha na nagkukunwari ng economicprovisions ang pakay, pero actually ito ay tungkol sa mga political provisions na yun talaga ang gusto nilang baguhin. Parang nililinlang pa tayo, no guys, no? Pero hindi pala pumasa dahil dito sa ano na to, datos na to, eighty-eight percent ayaw sa People's Initi- Initiative ng mga Pilipino, ayaw ng mga Pilipino sa Chacha. So thank you Pulse Asia, and ano, dito na lang ako, and blessings, blessings everyone. Bye!